We are happy you guys are supporting our upcoming concert with, of course, the wonderful and talented Janine Teñoso. Good afternoon, guys. Thanks.
Hello po. Thank you po ulit. I'm so grateful po talaga to be able to have this opportunity po with Side A. Yeah, I'm just happy po talaga. Thank you po.
Ayan, thank you so much. Siyempre, ang ating first question ay manggagaling sa Marisol Academy host and Marisol Academy Tonight host, Romel Placente.
Presidente, pasabog ah.
Good evening po. Una sa lahat, Good luck sa concert niyo.
Afternoon.
Ay, Rather.
Afternoon. Afternoon pala.
Good afternoon pala. Okay. Ayan. So, basta, tanong ko lang po, ang producer niyo po, kayo ba yung kinuha yung Side A o kaya si Janine? Paano po ba kayo nagkasama sa concert? May suggestion po ba ko? Ang Side A kinuha, isama namin si Janine, o si Janine ang kinuha, isama ang Side A? Yung gano'n, paano po kayo nabuo na kayo po yung magkakasama sa concert? At Janine, naabutan mo ba yung mga sikat nilang kanta? Bata ka pa, ilang taon ka pa lang noon that time?
I think ang best po na makakasagot niya sila Doc Rich, no? Pero ang common thread kasi po between us and Janine is we're both and ambassadors po of Skin. So that alone parang bonded us na in the beginning. And I think sila Doc Rich, they came up with a concept na parang why not come up with a show na featuring a couple of our ambassadors. So I think doon po nag-umpisa yun, yung common thread namin.
Kaya pala gaganda ng kutis niyo, mamula-mula. Di ba? Ambassador kayo Skin. Pati kami invite ko sa Skin ngayon. Di ba?
Salamat sa Skin.
Yan nga po eh, di ba? So, eto okay lang. Kasi medyo, siyempre showbiz, di ba? Eh, medyo may konting intriga. Okay lang po ba yun sa inyo?
Rodel.
Sige po ah. Di ba yung dati yung annex, yung Kagrupo nyo?
Annex.
Kasi may mga balita lang po na di umano, yung pinasikat yung kanta dati yung Forevermore, ay gusto niya sanang kakantahin pero parang ayaw daw nyo. Pinagbabawal niya yata ang kantahin ni Generoso. Si Joey. Ano Joey yun?
Joey G.
Joey Gosiengfiao. Charos. Charos lang. Yan. How true po?
A few months ago lang yan, ano? O weeks ago, nag Announce si Joey Benin. Si Joey Benin, siya yung composer ng Forevermore. Original member siya ng Side A for many, many years. Nakasama ko rin siya for many years. And pinagbawalan na niya si Joey para kumanta ng Forevermore. So, maraming nag-react, naging viral, maraming nag-aaway, sila-sila nag-aaway, hindi naman kami sumasali. Tapos, a few days ago, nag-issue na si, well, after the reactions, even siguro, ewan ko, siguro nag-react din si Joey G and the other. Ah, okay. A few days ago, nag-issue naman si Joey Benin ng official statement eh, explaining why he had to forbid Joey Generoso from singing the song Forevermore. Na if i-review natin yung sinabi niya na Forevermore is talagang for Side A only and he can only sing it kung kasama siya sa Side A. Eh, since hindi na siya kasama sa Side A, I think it's fair na wag na niyang kantahin. Kasi nagkakaroon ng, naranasan namin to eh, nung umalis si Joey eh. Kasi nagbuo siya ng grupo niya. He formed his own group even during the time na nag-exist pa kami. So pinagsabay niya. Tapos, strangely, well for me and siguro for others, kinakanta pa rin niya yung playlist namin nagkakapareho eh. So parang iniisip ko, eh, nag-solo ka na eh. I mean, gusto mo mag-solo, bakit uulitin yung ginagawa with Side A? So parang hindi, sa akin hindi nagko-connect eh. So nagiging confusing, parang nagiging dalawa yung Side A. Tapos every time lalabas siya, laging merong caption na "formerly of Side A." And it keeps happening many, many times. So pinapabayaan lang namin. And then eventually, siguro, it came to Joey Benin's attention na parang, "Teka, tigilan na natin to. Parang ayusin natin na wag nang ganon kasi hindi okay. Confusing, tsaka parang hindi tama eh. Hindi tama na nag-solo siya tapos is still singing the same Side A playlist. Hindi lang Forevermore, even the other songs, which was arranged and pinaghirapan din ng other members of Side A. Ganon.
So, ibig niyo po sabihin, merong ibang grupo na ngayon si Joey G?
Oo, matagal na. Nung Since 20, hindi, before 2015 pa, no?
Opo.
Kasi
No, yeah, actually, yeah, just to follow up, no, yung kwento ni Ernie. So, 2015, si Joey G, he officially went solo. And according to him, one of the reasons was he wanted to explore his own music, his own identity away from Side A. So, Wala namang we were all very supportive. Actually, ako, nung nag-record siya ng album niya, I actually wrote a song for him sa album niya in support of his career. Kasi, like Joey Benin said dun sa article niya, sino ba naman hindi gustong makinig sa kanya? Ang ganda-ganda ng boses ni Joey, and he has proven himself before. So, also, just to clarify, yung ano, parang if people think na kami as Side A ang nagsabing wag niya kanta, no, none of us ever said anything about it. And none of us have the right to say that kasi ang legally dito sa atin, ang may karapatan lang po na magsabi niyan is the composer himself, which Joey Benin masterfully explained naman po.
Pero nung umalis po ba sa inyo si Joey, meron kayong samaan ng loob?
Ano, <laughs> nung magkakasama kami? Hindi naman.
Opo, nung umalis na sa inyo, siyempre may tampuhan kayo kasi nagsolo, parang feeling niya, kaya ko na to. Di ba dahil sumikat nga yung mga kanta niyo.
Ay, hindi. Open kami sa ganon. Yung, kunyari, kung iniisip niyang career move, open kami sa ganon. Kasi nangyayari lang sa, nangyayari yan at nangyari na sa lahat sa amin. We were former members of other bands. Then ako, hindi pa ako Side A, then kinuha ko ng Side A. I had to explain myself to the band na aalisan ko. And okay naman sila, no? Well, depende yun eh sa perspective ng mga kasama mo dati nasasali ka sa ibang banda, di ba?
Ayun.
Tsaka ano, nagsabi naman siya ng maayos and at the same time, he gave us enough time to, hindi naman yung bigla, ano, bahala kayo.
Para pa, nagsabi.
No, no, no. He left us, I'd like to remember na he left us on good terms kami na maayos niya kami sinabihan na, oh, it's about time for me na to go solo.
Oo.
Ganun. So,
So, bagay, pagkakanta niya po yung mga kanta niya laging Forevermore, para nakadikit pa sa kanyang Side A, di ba? So, parang Ordeal Pearl din pala kayo na yung taga Six Cycle Mind lumipat sa kanila. Yung vocalist, ganun. So, parang ganun din pala nangyari, di ba?
Sabog.
Talk show na?
Ay, hindi. Sige, ayan po. So, congrats po sa concert nyo, di ba? Pero, pwedeng iba, yung iba kinakanta yung Forevermore, okay na yun sa inyo, di ba?
Salamat, salamat.
Wag lang si Joey G. Charos. Kasi ako, pagka kumakanta ako sa video ko, kinakanta ko Forevermore, hindi niyo ako binabawalan, di ba? Oh, si Joey G lang. Kasi former member. So, good luck po sa concert nyo. Sana po mabigyan nyo kami ng tickets. Thank you! Siyempre, manonood, panahon namin yun.
Yes! Meron pa ibang magtatanong, Kuya Romel. Of course, ang susunod na magtatanong ay si Archie Liao.
Archie Liao. Ay, sus Maria. Ay, oo. Talk show.
Congratulations dito sa concert nyo. Like, kasi bahagi na kayo, kasi icons na kayo ng OPM icons na kayo. Like it or not, kasi pag sinasabing Side A, aminin natin na malaking parte nun si Joey Generoso. Ang ibang banda tulad ng Eraserheads, nagkaroon din ng problema, nagkaroon ng away, and yet nagkaroon sila ng reunion concert. Kayo ba open pa kung sakaling ganon? Halimbawa lang. Kasi yung Eraserheads talaga, may away din sila, Rivermaya din, nag-disband sila, and yet, for the, ano, na siyempre hinaklamor ng tao, na nagkakasama-sama din sila sa isang concert. Open ba kayo dun kung sakaling one day, halimbawa, may gustong pagsamahin kayo kasama si Joey?
Hindi namin alam yung, well, hindi namin alam yung mga away ng Eraserheads or yung ibang banda. Meron lang kaming inkling kung, oh, siguro, nangyayari naman sa lahat yan eh. Ngayon, a possible reunion ng Side A with Joey Generoso. Kasi, siguro kung hindi alam ng iba, nag-reunion, hindi naman reunion, paano ba yun? Nagkaroon kasi ng Side A Now and Then. Nakasama yung mga unang membro, sila Rodel Gonzalez, si Pido, si Kelly Badon, si Joey Benin, si Mar Dizon. So, syempre, ay, si Naldi, eksakto, kararating lang. Ikaw ang makakasagot nito. <laughs> Hindi, welcome natin si Naldi Gonzalez. Ang keyboard at band leader ng Side A.
Yan ang yan ang founding member talaga ng Side A.
Oo,
Yan ang nag-umpisa nitong lahat. So,
Oo, very timely yung dating niya dahil yung question na to parang bagay na bagay kay Naldi. Dahil siya yung leader.
Pasensya na, car trouble.
Oh, car trouble lang.
Sorry, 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 sorry everyone for being late. Salamat sa
Kung posible daw ba magka-reunion
Reunion concert
Original members.
Kasi ang tanong ko po kanina, nagkaroon ng reunion concert ang Eraserheads. Kasi sila may mga away din at saka nagka-disband sila. Pero just in case may clamor ang fans na halimbawa isama si Joey o hinahanap si Joey, possible ba magkaroon din ng
Parang ano yun, parang sa halagang gano'n.
<laughs> Sa halaga.
Sa ganun ba yun, no?
Mahirap magsalita ng tapos. No? Siyempre, in any relationship, mas maganda yung magkakaayos, di ba? Magkakaayos. Pero kung magsasama lang kayo ng dahil lang sa pera, at ganun pa rin ang pakiramdam niyo sa isa't isa, wag na lang.
Ay, namatay ilaw! Ayaw! Ayan! Ayaw ng mga universe.
Yun lang naman sa totoo lang naman yun. Yun lang naman yung ano ko. Yun lang yung opinion ko. So, time will tell. Yun na lang yung ano. Ngayon, kung may panahon pa, may itsura pa kami, kaya pang tignan ng tao yung itsura namin na mag-ulit. At kaya pa rin yung, oh, pero ano na eh, masaya na ako dito sa mga kasama ko. Pero ayoko magsalita ng tapos, hindi natin alam ang ano. So, pero yung dahilan lang, kung ang dahilan lang eh sa halaga, at wala naman doon yung puso niyo sa isa't isa, hindi naman, parang hindi maganda.
Okay.
Yun.
Anyway, good luck po and congratulations sa concert.
Salamat.